Mga idol, ang dami palang tawa dito. Yan yung gamot sa nalagnat, o kaya nadengue. Yan mga idol, oh, dami oh. Pag makainom ka niyan, tanggal ang trangkaso mo. Lalo sa mga bata, mga idol, mga guys. Nandito pala yung pinakamaraming tawa-tawa sa area na to, oh. Mula dun. Yan pa, kung sino pong hindi nakakilala, yan, ilapit ko yung mukha para makilala nyo. Yan mga idol, salamat. Like and share sa aking video for today. Thank you so much.